Punta tayo sa issue ng laglagan. Dito ba sa ano, nawala ni si Imee rito sa ano, sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, no? Pero dun sa pahayag yata ng kanilang campaign manager, na-invite din natin one of these days si Congressman Toby Tiangco. Eh mukha bang kahit umalis na siya ron o hindi siya sumama at kahit isasama pa rin siya officially, actively kaya kakampanya yung ilang mga kalaban niya rito sa kampo na ito for her defeat?
Tingin ko, si Toby mabait yan eh. At
Oh, hindi si Toby tinutukoy ko, ah. Hindi siya, hindi siya. I mean, yung mga operators from the inside.
Iba, definitely, definitely. Si Toby, kwan yan, mabait yan at tingin ko hindi yan, wala yang away kay Imee. At siya yung campaign manager.
Hindi siya ganong tao, hindi siya ganong tao.
Yes, pero there are other forces at play. Yung magre-raise ng pondo para dyan sa administrasyon, definitely, hindi naman si Toby yan, no? Tapos, syempre, dahil may vacuum in terms of political strategies, political advisors, so yung mga kaaway ni Imee ang definitely magfi-fill ng vacuum in terms of political strategies at political advisors, no? <clears throat> Halimbawa, si Toby, meron kasing kwan eh, every Saturday na parang family gathering ng mga Marcoses sa Malacanang. Nandun lagi si Toby, malapit si Toby. Ang tingin sa kanya kamag-anak, no?
I think kamag-anak, Yung asawa yata niya kamag-anak ng mga Marcos.
Ang wala lagi.
Yata niya kamag-anak ng mga Marcos.
Yes. So nandun siya lagi. Ang wala lagi doon ay si Imee. Kahit yung mga anak ni Imee ay pumupunta ron. So makikita mo talaga yung distansya on a personal as well as political level. Yung weekly gathering sa Malacanang ng pamilyang Marcos ay laging wala si Imee. Even if yung kanyang mga anak ay dumadalo. So ganun kalalim yung mga alitan, yung galit. No? Kaya yung mga nandun na decision makers, yung mga nandun na mga magpapasya kung paano i-handle o paano gagawin yung kampanya na yan ng administration, tingin ko ay tutugisin si Imee. Dahil itong ginawa niya kahapon ay napakalaking sampal sa kanyang kapatid. Parang ang galit ng mga iba, ang bait-bait na nga ng kapatid mo, kahit banat ka ng banat sa kanya, sinama ka sa slate, tapos ganyan pa ginawa mo, kiniskis mo pa sa muka. Tingin ko para sa mga yon, there will be hell to pay.
Ganda ng quote eh, pero <laughs> a part of me naiisip.
<chuckles>
Ninote ko sinabi niya yan, tinime code ko at 49.20 ng ating discussion.
Oo. <chuckles>
<laughs> Pero a part of me, parang feeling ko nanguurot lang kayo eh. <laughs> Parang ano, <laughs> nilalagyan ng bala <laughs> yung mga galit kay Imee.
<laughs>
Para ito isip, oh ano, mukhang okay yun ah, isipin nga natin yun.
<laughs>
Agitator talaga yung kausap ko eh.
Oo, may nagsabi sa akin niyan kahapon, eh. <chuckles> Ah, basta may nagsabi dahil sinabi ko daw kasi last week nung in-announce yung slate na hindi karapat-dapat si Imee sa slate na yun.
Ano?
<laughs> Lumabas sa Philippine Star.
<laughs> Oo, nagkatotoo.
<laughs> Tapos tapos ako sinisisi.
<laughs>
<chuckles> Oh, ang sinisi ko naman yung program, yung istasyon tsaka yung program kung saan ako na-interview.
Oo.
Dahil dun nila ini-spin, eh, yung sinabi ko.
Hmm.
'No, medyo medyo malapit-lapit naman dun pero hindi naman gano'n kagarapal <chuckles> 'no, yung pagkakasabi ko.
Ah.
<laughs> So, tama baka iniisip mo na nanggagatong ako, pero meron din nanggatong sa sinabi ko, eh.
<chuckles>
<laughs> Na nagatong nagamit din ako bilang panggatong.
<laughs>
<chuckles>
Oh, ang dating kasi sa akin, sabi ko, ang pinag-uusapan natin political analysis eh. Nangyari political agitation eh. Minsan yung linya medyo manipis eh. No? Pasensya na po kayo sa mga taga-suporta ni Imee Marcos. Eh, yung kausap natin agitator eh.
Oo.
Hindi kasi ito, no, ang nilagay naman niya, very carefully crafted yung kanyang statement.
Oo.
No? Sabi niya, I chose to stand alone so that my ading, no? May mga ganun pa siya eh, will no longer be put in a difficult position and my true friends won't have to hesitate.
Oo.
Diba?
Mm.
Malaman eh. Diba?
Mhm, 'di ba?
Parang yung the way she crafted that message, kung siya man yung nagsulat niyan, di ba?
Oo. Oo, may audience.
Parang sinisikap pa rin niya hindi, oo, may audience at hindi antagonize yung kanyang kapatid.
May audience, may audience. Oo, may audience, oo. At sinasabi niya dun sa kanyang nilipatan 'no, "Sa inyo na ako.
Nagpapaka-endear, di ba? Endearing pala.
'Wag na kayong mag-hesitate.
Oo.
'Wag na akong banatan nung mayor diyan, 'no, 'wag na akong banatan 'no, 'wag na akong banatan nung dating spokesperson. Sa inyong-inyo na ako," 'no? 'No. <chuckles>
Pero kung ikaw ba yung mga Duterte, would it be wise for you to accept Imee Marcos kahit reluctantly, pero at least hindi na banatan siya? Would she be an asset doon sa inyong kausa?
Tingin ko oo. Tingin ko yung tatay at saka yung vice president ay ilalabi na, "Oh, 'yan na, 'yan na, ginawa na lahat, 'no, tanggapin na natin siya wholeheartedly." Kaya yung mga bumabanat, yung isang kapatid, yung isang spokesperson, yung isa pang kapatid, eh, medyo kuwan muna kayo ng konti, medyo hold your horses muna 'no. Bigyan muna natin sila ng pagkakataon. Tingin ko yun yung magiging, kuwan, yung sa aking mga kaibigan, 'di ba, yung sinasabi ni Imee. Parang gano'n yung message niya. Pero yung kanyang kuwan, yung sinabi niya na yung kanyang, anong tawag niya, ading?
Mukha bang ano?
Yung kanyang ading, yung kanyang oo.
Ading, younger brother.
Para yung kanyang ading ay, hindi na malagay sa spot, yun medyo plastic yun.
<chuckles>
<chuckles> Yun yung medyo plastic.
Yan ang mga kuwentuhan na hindi niya mabanggit 'pag ano, eh, 'pag mga nasa mainstream media 'no?
<laughs> Oo.
Ah.
Oo. Ayun, plastikan na yun. Kaya tingin ko yung mga nakadikit sa kanyang kading, sa kanyang ading ay medyo galit, 'no?
Plastikan na 'yan. Ading ba o ading? Ading yata 'no, sa mga Ilokano, ading yata. Hindi ako sure, ah. Mm.
Ah, di ko rin sure.
Ang alam ko lang Ilocano word ano, diyak maawatan, eh, yun ang alam ko, eh.
Ayun. Yeah. Ano, tingin ko not lost sa kanila na napakasakit na sampal nito. Sabi pa nung kanyang kapatid, 'di ba, nung ni-launch yung slate, nauna lang siya nangangampanya.
Hmm.
So sinusubukang imasahe yung absence, 'di ba? No?
Oo.
<chuckles> Dahil passive-aggressive nga eh, 'di ba?
Mm.
Passive-aggressive nga eh, 'di ba? So pero yung mga nakapaligid sa kanya hindi passive-aggressive at hindi conflict averse.
Tama. Okey.
<chuckles>
Speaking of sampal 'no, sabi niyo napakasakit na sampal nito para sa mukha ng pangulo. Hindi kaya ano, mas matindi kung makita ito sa campaign stage ng PDP candidates, 'di ba?
Hmm.
Would that be,
Hmm. Lalo na, 'no?
kung gawin niya ni Imee, tingin niyo ba gagawin niya 'yon?
Tingin ko for now hindi, 'no? For now hindi. Pero iko na yan, ige-guest na yan at the minimum. Ibig sabihin, ilalagay yan sa slate as a guest candidate. At the minimum, at the minimum. Yun ang magiging dilemma nung Marcos slate. Pananatilihin ba nilang bakante yung slot ni Imee? Pwede kasi nilang i-spin yan na, oh, umalis si Imee, nag-independent, no? Nag-independent, hindi namin pupunuan yung nabakante niya. Pwede kasi nilang gawin yon.
Mm.
Ano, ayun nga, Marcos pa rin ang apelyido eh.
Hindi.
No? Marcos pa rin ang apelyido. At yung pagkapaliwanag niya, independent. No?
Mm.
Hindi naman niya sinabi na sasama siya dun sa kampo na naman sa tunay na buhay ay sasamahan naman niya talaga. Hindi agitation yun, ha?
Pero tingin ko ang <chuckles> yun na yun. <chuckles> Siguro may nagno-note taking dito. I-note nga natin yung mga sinasabi, gamitin nating bala, no?
<chuckles>
Hindi, pero mukhang so far, no, dun sa pagtingin ko naman sa pahayag ni Congressman Toby Tiangco, mukhang hindi naman siya papalitan. Kasi pangit nun eh. Parang buting umalis siya kaysa palabasin na, hindi, gusto niyo rin pala umalis kasi pinalitan niyo eh, di ba? Siguro at least on paper, nandun pa rin siya.
Oo. Pero merong mga maglalabi na talagang punuan na.
Talaga.
May maglalabi na kuwan na, eh, binato na tayo ng kung ano-anong kuwan, eh, dumi.
Eh, hindi ba naman ano? Hindi ba na
Tapos, eh, iiwanan pa rin nating bakante, malinis yung bakanteng upuan na yon. Eh, wag naman tayong paganyan, 'no? Tayo yung kuwan, eh, what are we in power for?